Hello po, good afternoon po. Umuulan po rito sa amin ngayon. Yan. Uh, kaninang umaga nag naglinis po kasi umuulan, malambot. Uh, ito po yung mga nabunot nila. Ito po yung ganito. Ah, uh, sinearch po ito eh, coco, coco grass. Yan. Coco grass or nut grass po yan. Ayan. Dito sa amin eh, ano tawag dito? Balisanga, no?
Balisang.
Balisanga po ang tawag dito. Pagka nagpapalinis po, katulad po yan, umaambon, umuulan, o kaya nagpapatubig, madaling bunutin. Kasi thirteen days pa lang po yung sibuyas natin. Kaya, yan. Ito po yung mga nagtatrabaho po. Yan. Yan po sila. Yan po yung ano. Yan, humi-, huminto na po yung ulan. Yan. Makapal. Ito naman po, puti po ito. Bravo ang seed niya. <clears throat> Ayan po, ang kapal po niya. Kung mapapansin nyo, yan, mga sibuyas na po yan. Yan po. thirteen days po nila eh. Ah, binunutan na po ng ano, damo, balisanga kung tawagin, coco grass. Kasi po malambot po yung lupa. Mabubunot po pati yung buong ugat niya, may buto po yun. Yan po. So po, yan, lahat po yan sibuyas na. Sa kabila. Ayan. Puti po ito. Puting sibuyas po. Ang ano niya po, ang pangalan po ng ano niya, brand ng ano, Bravo po. Lahat po yan. Kung makikita niyo po yan. Mga sibuyas na po yan. Yan. Kaninang umaga po doon sa kabila, dyan po kanina. Tinapos po nila. Ngayon, ito na po. Hapon, ito na po, natapos na po. Binubunot lang po kasi malambot ang lupa. Ulan po ng ulan dito sa amin. Uulan, hihinto. Katulad po kanina, umulan. Ngayon, huminto na po. Ito po sila.
Hmm. Hindi po sila yung may bangkito, nakatingkayad po sila. Karamihan po yan, ganyan po. Karamihan po sa kanila mga babae. Yan po. Mga babae pala po pala. Pwede na ho kasing mag, mag-spray ng foliar po eh pagka nalinisan. Uh, fifteen days, sixteen days, ganun po. Kasi po thirteen days na po niya ngayon eh. Simula nung ano po ito. Uh, sinabog po ito eh. Ito po yung tawag na direct planting po. So hopefully po uh, maganda po yung ano. Katulad po ngayon, huminto na naman po. Kaya simula nung pinunla po ito, sinabog po nung August eighteen, August thirty-one na po ngayon, hindi pa po ako nagpapatubig. Kasi po, umuulan po sa gabi. Yun, nakakasave na po ako sa patubig. Tapos sa araw humihinto. Kaya naaarawan po siya. Kaya nakasave na po ako ng patubig. Ayan. Ayan, ganun po. So, makikita nyo po. Ayan. Para din nagpatubig. Ayan po. Maliwanag na. Umuulan, tapos aaraw uli. Para po ako nagpapatubig. Ayan po. Ayan po yung drainage ko po. Dire-diretso po yan doon sa dulo po. Yan, andun po yung drainage ko. Doon sa may gumagawa po doon. Yung outlet ko po yan. Saka doon sa dulo po. Yung may bubong po doon, doon may outlet din po ako. So left and right po yung outlet ko. Ayan. Ayan po, malakas po yung agos niya. Kaya yan, ganyan lang po yan. Dahil katatapos lang uli ng ano. Maya-maya ho yan, ano, wala na rin pong tubig yan. Nakakasave na po ako sa patubig. Kasi oh, yan po, thirteen days, wala pa akong patubig. Makapal po eh. Ito po, red Pinoy po ito. Kita niyo po. Yan po, mga sibuyas na po yan. Yan po. Yan, nakikita niyo pong green na yan, lahat po yan sibuyas. Yan po. Yan.
Yan po. Ano po sila. So kanina umaambon, ngayon wala na naman. Ang init na naman po. Ano po. Kaya uh, nakachamba po ako ano, nag, nagpunla dahil ang ulan niya ganito po sa amin. Yan po. Yan po. Hmm. Ito po yung mga nilinisan nila. Yan po. May tawag pa rito, eh, puragis kung tawagin. Pero sa English po, coco grass. Yan. Ito po, yung ugat po niya. Yan, may buto po yan eh. May buto kung tawagin. Binubunot po nila. Pagka malambot ang lupa po, yung nagpapatubig o kaya umulan, sinasamantala pong binubunot ito. Kasi kuha lahat po, pati ugat at buto. Yan po. Yan po yan. Yan po. Yan po. So, kita niyo po. Ito po yung first day po ng pagpapalinis ko po ng sibuyas. Ilan po uli sila? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve po silang naglinis. Yan. Nag-start po sa kanila kanina eight. eight po sila nag-start. So mamaya-maya, magbe-break na po yan. Yan. So, yan, tapos na rin po yung bakod. Yan. Nilalagyan na lang po ng screen ng isang kasama namin. Yan. So wala na ho makakapasok dito na mga hayop po na, na pinagpapastulan po kasi dati ito eh. Yan. Opo. Yan. Pinabibigaan na lang po yung taas para hindi masira yung taas kasi uh, ano eh, pagka may umaakyat po dyan eh, matatanggal yung mga hollow block. Yan. Kaya nilalagyan na lang ng biga yung pinakataas niya. Yan. Yan po yan. Yan po. Oh. Ito lang ang wala akong ano, hollow block. Sa pinsan ko yan, lupa ng pinsan ko po yan.
Uli po, maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.